Stephen Hawking at Daniel Craig, best Bond movie combination ever? Kayo na ang bahalang humusga. Maraming nakaharap na kontrabida si James Bond sa loob ng halos dalawampu't apat na pelikula at marami-rami rin tayong napanood ng mga Bond villains. Pero habang ang lalaking ito ay nakakatakot sa sobrang talino, hindi namin masabi kung siya ba'y papasa bilang nakakatakot na Bond villain. Si Doctor Stephen Hawking ay lumabas na sa iilang pelikula at palabas sa T V, pero nais niyang matupad ang kanyang pangarap na maging isang kontrabida sa James Bond. Ang twenty-fourth movie installment ng James Bond franchise ay ipapalabas sa susunod na taon, pero ang pangalan na Doctor String Theory in Quantum Physics ay wala sa James Bond level ng nakakatakot na kontrabida. At dahil ang wheelchair ni Hawking ay umaandar ng five miles per hour, paano na ang mga habulan na eksena? Hindi ito issue para kay Doctor Hawking na isa sa pinakamatalinong tao sa buong mundo. Isang kontrabida na maaaring i-manipulate ang mga black holes ay nakakatakot nga. Pero nasa James Bond level ba na nakakatakot ito? Mag-iwan ng opinion sa comments.